Bale, sa isang stick ay tatlong piraso ang laman. Ayan guys, oh. Napakaganda. Napaka-colorful guys. So sigurado ako na mabenta to guys, promise. Mabenta to kapag ka, uh, pagka binenta mo. <laughs> Charot. Ayan guys, napakaganda niya. Ito na guys, natapos na natin gadgarin yung dalawang kilong kamoteng kahoy. Then after nito, syempre, pipigain natin to. Kailangan natin itong pigain. Kailangan maalis yung katas niya kasi hindi natin kailangan na basa yung ano, yung cassava balls na gagawin natin. Kasi pag nilagyan natin to ng uh, asukal mamaya, medyo magbabasa pa siya. Tsaka isa pa, pagka ito ay hindi natin piniga, di syempre basa nga siya. So mahihirapan tayong hulmahin ng bilog yung ating cassava balls. And guys, bale, dito na rin natin siya pipigain. Pwede kang gumamit ng malinis na tela. Wala kasi akong ganun, kaya ganito na lang. Hindi mo naman siya kailangan pigain ng uh, pigang-piga. Ganyan lang guys. Pigain lang natin to lahat. Tsaka po pala guys, isa ring dahilan kung bakit kailangan natin pigain to kasi merong mga kamoteng kahoy na nabibili na medyo um, mapait siya kasi pagka yung parang yung uh, kamoteng kahoy is medyo parang mas matubig. Sa tingin ko yun yun yung uh, kamoteng kahoy na medyo mapait. Medyo may pait yung lasa niya. Kaya isa rin sa dahilan kung bakit kailangan natin pigain. Sorry guys, parang medyo mali yung way na ginawa ko. Dapat yata pala separate yung ano, separate yung pinaglagyan ko ng katas kasi tingnan nyo guys, so lalo akong nahihirapan to. Imbis na <laughs> ano na. Ayan, pero eh, wala, nandito na kaya tuloy na lang natin.
Okay, ito siguro ano, marami pa kasi eh. Sasalain ko na lang siguro para matanggal yung katas. Ito na guys, sinala ko na siya. Very wrong guys, huwag nyo na lang gayahin. Medyo matagal siya kasi imbis na wala nang gaanong pipigain na yan tuloy. Ayan. Ito po, pagkatapos nating pigain to, napiga na natin lahat yung kamoteng kahoy. Ang gagawin naman natin dito, titimplahan na natin siya. Simple lang to guys, simple lang yung ang um, gagawin natin dito. Bale, tatlong main ingredients lang po yung ilalagay natin dito. Maglalagay lang tayo ng nyog tsaka ng asukal. Then, yung food coloring kasi ano naman eh, parang ano na lang siya eh. Uh, depende na lang sa'yo kasi may mga gumagawa rin naman ito na hindi na nila kinukulayan. Pero para sa akin kasi mas maganda sa mata, mas kaakit-akit para sa mga customer, sa buyer kapag ka yung uh, masarap sa mata yung itsura nung ano eh, yung paninda mo. So guys, napiga na natin. Ito na siya guys. Mm. Mm. Ganda guys, oh, napakapino nung pagkakakayod natin ng kamoteng kahoy. Kaya kapag ka ano, uh, magagadgad ka, yung maliit na gadgaran lang ang gagamitin mo kung gagamit ng malaki. Kasi yun talaga yung kailangan mong gamitin kasi kailangan talaga na pino to. Pino yung kamoteng kahoy mo. Parang yung uh, kagaya ng sanyog. Medyo maliit yung lalagyan natin kaya ililipat ko siya. Yan, dito natin yung titimplahin. Medyo mas malaki. Lilipat lang natin yan. Tapos, maglalagay lang tayo ng nyog. Yan guys, so kita niyo, ang ganda. Pinong-pino siya. Nga pala guys ha, make sure na malinis po yung mga kamay natin. Siyempre, alam naman natin ang pagkain to, di ba? Kakain ko ba ng madumi? Kaya papakain mo ba sa uh, pamilya mo, siyempre, siguraduhin natin na malinis yan. Then, ito guys, yung ating uh, grated coconut. Fresh to guys, hindi ito yung, uh, kasi merong nabibili nito na ano na eh. Ito talaga yung kinayod na na ano, kinayod na nyog. Ano to, isang maliit na nyog, bali thirty-five pesos ang bili ko, pero uh, ang lalagay natin dito is siguro mga one cup lang ang isasama natin dito. Kaya guys, sukatin natin para makita nyo. Ito na guys, kumuha ko ng sukatan, one cup to. Sukatin lang natin. Kuha lang ko ng one cup. Ito guys. Bale, dalawang kilo to ang kamuting kahoy natin. Ah, uh, titingnan natin guys kung ano na magagawa natin dito, no? Tapos, uh, magko-costing din tayo.
Bale, sa bandang dulo na, kapag ka nakita natin kung ilan yung magagawa natin dito. Kung magkano yung nagastos natin, kung magkano natin siya pwedeng ibenta para kumita tayo. Titingnan natin kung may tutubuin tayo, syempre. Hindi naman tayo papasok sa negosyo na wala tayong tutubuin, di ba? Naman naman, puro uh, pagod lang, di ba? Puro pagod lang, puro gastos, syempre hindi ganun. Pag nagnegosyo tayo, syempre kailangan may tutubuin tayo. Ito guys, lalagay, lalagay na natin yan. One cup lang kasi mamaya, kapag ka naluto na to, pagugulungin pa natin to sa ano eh. Ito nga sa ginadgad na nyog. Lagyan lang natin yan para medyo ano siya. Medyo magkata siya. Tapos, maglalagay na tayo ng asukal. Ito po, itong asukal natin, dalawang one fourth kilo to, bale, kalahating kilo siya lahat. Ngayon, ang una kong ilalagay is, yun muna ang ha, one fourth, one fourth kilo. Ito guys, one fourth kilo to, ang unang inilagay ko. Ito na guys, bale, ang ilagay natin dito is yung one fourth kilo lang. Tinikman ko siya, sakto na yung tamis niya. Bale, ano, ito yung one fourth kilo, hindi natin siya nagamit. one fourth kilo lang yung inilagay natin para dito sa dalawang kilong kamoteng kahoy. Bale, i-divide natin to sa tatlo. Uh, kaya, i-divide natin to kasi lalagyan natin ng kulay. Ayan guys, na-divide ko na siya sa tatlo. Lalagay na tayo ng kulay. Unahin natin yung kulay green. Ito guys, gagamit ako ng powder na food coloring. Pwede kang gumamit ng ano dito. Pwede ka naman gumamit ng liquid food color. Bale, yung paglalagay ng color nito guys, ano, ah, tansyahin mo na lang. Tansyahin mo yung kulay niya. Ito na guys, natapos ko na yung kulay green. Next natin, color violet. Depende sa'yo guys ha, kung anong kulay yung gusto mong gamitin. Ito kasi yung available na nasa akin, kaya ito yung ginamit ko. Next natin yung kulay violet. Ito guys, kulay violet. Ulitin ko po ha, tansya-tansya lang yung lagay. Kapag natatabangan ka sa kulay, dagdagan mo na lang.
Ang tagal. Kakamayin ko na lang guys. Ulitin ko ha, malinis yung kamay ko. Tsaka isa pa, hindi ko naman to pang benta, pangkain lang din namin to. Pang merienda ng mga kids ko. Bale, ginawan ko lang talaga ng video to para malaman natin kung, kung kikita ba tayo para dun sa mga balak na pasukin tong pagbebenta ng uh, cassava balls. O, diba? Mas mabilis siya kapag <laughs> kinamay. Malinis kamay ko guys ha. O, diba? Ang ganda ng pagka-violet niya, oh. Violet na violet talaga siya. Ulitin ko po ha, pwede kang gumamit ng liquid food coloring dito. Powder lang talaga yung ginamit ko kasi ito yung available eh. Ito yung available na meron ako dito. Yan guys. Yan, halos nakulayan na siya lahat. Halos tapos na. Ang isusunod natin is yung kulay yellow. Diba? Colorful talaga siya. Sa kulay yellow naman tayo. Ito guys, oh. Kita ba? Lipat na lang natin siya para medyo mas kita nyo. Mm-hmm. Color yellow. Kakamayin ko na lang po ulit ha. Parang mas madami yung ano, yung kulay yellow ng ano, dito sa nilagay natin kasaba. Pero okay lang yan. Kamay-kamay lang para mas madali. Kasi kung hindi pa natin kakamayin ito, tagal eh. Diba? Ubos oras din. Eh kung ganito na lang, diba? Kailangan diskarte din. Ayan guys, habang hinahalo natin to, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na to, please click the subscribe button and click the notification bell para update, updated ka every time na mag-upload ako ng bagong pangnegosyo recipe. And paki-like and share mo na din para matulungan natin na mag-grow yung channel. Then kung may suggestion and comments ka, nandyan lang po yung comments box, comment box natin sa baba. Yan guys, nakakabulol. Nabubulol-bulol pa talaga ako. Yan guys, halos okay na to, tapos na. Bali, ang gagawin natin next dito, ah, uh, isi-shape na natin siya ng bilog. Yan. Ganda ng kulay guys, di ba? See? Ang ganda ng colors niya. Okay? Magsi-shape na tayo ng bilog.
Dahil nandito na tayo sa yellow, unahin na natin to. Sukatin lang natin, sukatin lang natin to guys ha, para pantay-pantay yung laki niya. Gagamit ako ng, ano to, uh, half tablespoon. Ito guys, ah, half, half tablespoon. Kita ba? Half tablespoon. Yan, basta half tablespoon yan. Siguro mga dalawang ganito. Ayun guys, oh. Dalawang ganito. Dalawang half tablespoon, bali. One tablespoon siya. Yan. Masyadong makulay ito kasi ano. Hindi ko na tinanggal yung ginawa natin kanina. Shape lang natin to lahat. Masyadong maliit pala yung ano, yung one tablespoon guys. Bale, ang ginawa ko dito, one and a half tablespoon. Yan. Lagay lang natin siya dito. Salansan na natin do sa steamer. Kasi makita yung one tablespoon ko eh. Tagal pa kung hahanapin ko. O kaya guys, pwede naman tansya-tansya lang to. Tansyahin mo na lang kung gaano kalaki yung gusto mo. Basta alam mo kung ano. Alam mo kung paano mo siya pepresyohan. Ayun guys, oh, ganda. Gagawa tayo ng mga siguro ano. Lima lang ito. Limang gantong kulay, lima nung green, then lima nung violet. Bali, eh, ano na lang natin para pag naluto siya, sabay-sabay nang nalu- maluluto yung kulay. Ganyan lang guys. Oh. Bali, ito guys, hindi ko nilahat yung yellow. Pinuno, pinuno, pinuno ko lang. <laughs> Bulol. Pinuno ko lang yung paikot nung ano, itong steamer. Then next natin yung kulay green naman. Siguro guys, tatansyahin ko na lang siya. Gamay ko naman na eh. Ganito guys, mas ano, mas nadalian ako dito sa sa way na to, itong ginawa kong pagbibilog. Kasi pag ginaganon ko, nababasag siya eh. Oh, kasi nababasag siya. Ganito na lang. Oh. Diba? Para naglalaro ka lang. Ah, enjoy lang. Oh, diba? Oh, bilog na bilog siya. Mm-hmm. Mm. Bali, ano, lagyan din natin yung paikot na yan. Tapos next natin yung violet. Okay na yung green natin, guys. Sa violet naman tayo. Ayan, ganyan lang.
Apat lang nagawa natin dito sa violet. Pero gagawa tayo mamaya doon sa isa pa. Doon sa steamer na ano. Papatong natin dito. Sige guys, ang ganda, di ba? Colorful talaga siya. Okay, doon naman sa isa. Gagawa rin tayo doon. Lalagyan natin ito. Ito guys, ipapatong ko na lang yan dyan. Tapos gagawan ko rin yan. Tapusin ko lang guys ha. Ito na po, bali. Natapos na natin siya. Then nakagawa tayo ng fifty pieces. Ito po yung ilalim. Mm-hmm. Ayan guys. Bali, steam lang natin siya ng uh, twenty-five minutes. Tingnan natin yung twenty-five minutes kung okay na siya. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa steamer din. Kailangan uh, kumulo na siya. Or kailangan na, hindi pala, kailangan na uh, sa pagpapakulo, isama na natin to. Salang na rin natin siya. Yun na guys, na magpapakulo tayo ng tubig. Siyempre, isasama na natin to. twenty-five minutes natin siyang pasisingawan. Ayan guys. Orasan natin siya ng twenty-five minutes bago natin siya balikan. Ito na guys, bale, after thirty minutes, binalikan ko siya. Ginawa ko siyang thirty minutes para sure tayo na lutong-luto siya, pati yung gitna niya. Okay, guys, tingnan natin ha. Tara! Ang ganda guys, so medyo ano siya, uh, mas lumaki pa siya kasi nga naluto siya kaysa rin sa uh, size niya kanina noong binilog natin. Tingnan natin guys kung luto na yung loob. Sukin lang natin siya hanggang gitna. Then, oops. Yan guys, kita nyo. Teka, wait lang. Wala na siyang, hindi na ano, ah, hindi na white yung ano niya, yung gitna niya, parang malabo. Pero, ayan guys, luto na yan, thirty minutes. Take note guys, thirty minutes natin siyang in-steam sa uh, medium high heat. Then, ang gagawin natin dyan guys, eh, uh, aahunin na natin siya. Then, pagugulungan na natin siya sa uh, ginadgad na nyog. Ayan po, ito yung ginadgad na nyog na natira kanina. Pagugulungin lang natin dyan yung cassava balls. Ito na yung cassava balls natin guys. Inahon na natin at mm, napakabango po, promise. Ang lalaki guys, oh. Gugulungin lang natin yan dyan. One by one.
Then guys, after natin mapagulungan to, itutusok lang natin siya sa barbecue stick. Stay tuned lang guys ha. Ilalagay natin sa dulo ng video yung ating complete costing, kung paano natin siya pepresyohan para ibenta. Then, malalaman natin kung magkano ang tutubuin natin dito. Yan guys, nagpagulong lang ako ng tatlo. Then, ilalagay na natin siya sa, nagamit ako ng barbecue stick. Bali, ito, itong binili ko is one hundred pieces. Ang bili ko po dito is eighteen pesos. Madami na siya guys. Unahin natin si Violet. Ingay guys, naririnig niyo ba yung yero? Naglilipad yata yung yero. Ang ingay, ang lakas kasi ng hangin. Yan. Ang lalaki niya guys. So, lumaki pa talaga siya nung ano eh, maluto siya. O, diba? Ang size nga pala nitong barbecue stick na ginagamit ko ngayon ay size eight inches. eight inches siya guys. Ayan o. eight inches. Kita niyo ba? Ayan guys, eight inches yan. one hundred pieces. Ito na siya guys, oh. Diba? Napakaganda niya. Napakasarap na itsura niya. Tapusin lang natin tong pagulungin lahat din. Pagka napagulong na natin, tutuhugin na natin lahat yan. Separate ko na tong ano. Separate ko na tong natapos ko na. Napakaganda niyang tingnan guys, no? Kasi napaka ano niya, colorful talaga siya. Diba? Nako guys, pag pinasok mo yung pagbebenta nito, sigurado ko, kulay pa lang matatakam na yung buyer. Sigurado ubos to guys. Promise. Tsaka napakabango niya. Ang sarap, masarap pati nito kaya. Ganyan lang guys, pagugulungin lang natin isa-isa yan. Ano nga pala, hindi ko na, hindi ko piniga yung ano, yung nyog. Kasi ano, mawawala yung katas niya, 'di ba? Hindi na siya, hindi na siya magata yung lasa pag piniga natin yan. Mas masarap yan pagka ano, hindi natin piniga.
Ulitin ko guys ha, stay tuned lang kayo. Lalagay ko sa dulo ng video yung ano, yung total costing nito. Bale kung magkano yung expenses natin dito. Sama na rin natin yung ano, labor at saka yung gas. Then, tingnan natin kung talaga nga bang maganda ang kitaan dito sa pagbebenta ng cassava balls. Sa ibang tawag dito, inday-inday eh. Hindi ko lang alam kung saang lugar yung ano, yung ganun tawag. Unahin ulit natin yun. Unahin ulit natin ang village. O, diba? Then, color green. Medyo nanginginig-nginig. Nanginginig-nginig pa yung kamay ko. Diba yung pasmado lang. See guys, napakaganda ng color niya. Alam nyo guys, no? Alam naman natin lahat siguro na itong ano, itong nyog ay madali siyang maano, mapanis. Siguro kung gagawa ka nito, kapag ka ganitong ano, ah, mainit ang panahon, kapag ka ganito na na ano, napagulungan mo na siya dito sa ah, dito sa ating ano, coconut, sa ating grated coconut. Maganda siguro kung paistiman mo siya kahit mga two minutes para hindi siya ganun kabilis mapapanis yung ano, yung nyog. Ganun, para ano, para tumagal yung buhay niya. Ito guys, oh, see? Ang ganda. Tapusin ko lang lahat guys, ha. Ito guys, halos matatapos na natin siya. Ah. Alam niyo ang payapa ng paggalaw ko ngayon dito. Kasi wala yung maiingay. Alam niyo, pinaalis ko yung mga anak ko. Sabi ko rin sa papa nila, ingay niyo, lumayas muna kayo. Doon po tayong S M shopping kayo. Charot. <laughs> May pa-shopping. Inalis ko muna sila kasi ang ingay. Hindi ako makagalaw ng maayos. O, diba? Pag wala yung mga batang makukulit, nakakagalaw ako ng maayos. Wala akong sinasaway. Sabi nga nung asawa ko, eh, ano oras kami babalik, ma? Sabi ko, bumalik kayo pag di na ako galit. Charot. So guys, halos matatapos ko na. Thanks God. Kailangan ko na siyang matapos kasi ang oras na. Mag alas onse na kaya kailangan ko na maligo. Pasok pa ako sa trabaho eh.
Doon sa mga walang malaking pampuhunan, yun bang uh, natatakot na mamuhunan kasi pag nag-fail siya, syempre hindi ka kikita. Tapos panibagong gastos na naman, di ba? So ito na yun guys. Tinuruan ko na kayo kung paano yung paggawa. Then, malalaman nyo rin kung tutubo kayo dito. Sundan nyo lang to guys, promise. Pagka namuhunan ka na isang beses, matutukan mo lang to guys. Hindi ka magpe-fail. Ganyan lang, napakasimple lang gawin yan. Basta sundan mo lang yung video na to. Mape-perfect mo din yan. Hindi ka na matatakot na mamumuhunan ka tapos magpe-fail ka, di ba? Hirap naman nun kasi panibago na naman. Sayang naman yung pinuhunan mo, hindi ka tumubo. Ito na yun guys, so malalaman mo na. Panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo. Ito na guys, natapos ko na siyang tuhugin. May natira one, two, three, four, five pieces. Kasi puro ano siya eh, color, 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 <laughs> bisay. Color yellow na lang siya. Then, ito na yung natapos natin. Nakagawa tayo ng, ng ilan ba to? fifteen sticks. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Bali pang sixteen. Pang sixteen pieces. Kasama itong, ito, itong tatlong piraso, pang sixteen pieces. Tapos, meron tayong sobrang dalawa. Bale, sa isang stick ay tatlong piraso ang laman. Ayan guys, oh. Napakaganda. Napaka-colorful guys. So, sigurado ako na mabenta to guys, promise. Mabenta to kapag ka, uh, pagka binenta mo. <laughs> Charot. Ayan guys, napakaganda niya. Dami nating natirang nyo guys, oh. 'Di ba? Bali, itong anong to, siguro yung isang ganong kalaking nyog, kasya siya, kasya siya. Kasya sa tatlong kilo. Pang tatlong kilong kamoteng kahoy. Yan guys, tandaan nyo ha, kapag ka mas gusto nyo na mas marami yung uh, lulutuin nyo, syempre dodoblehin lang natin yung sukat ng mga ingredients. Ayan guys, oh, napakaganda. Sobrang colorful niya. Okay guys, proceed na tayo sa pagko-costing.